Hello guys! Kamusta? So ginawa ko po yung video na to para po makatulong sa kapwa nating Pinay na nagnanais po or nagbabalak po na mag-apply as a domestic helper specifically sa bansang Hong Kong. Sa ngayon po, sobrang in demand po talaga ngayon ni Hong Kong is una po because of the higher salary compared to other countries. Kung sabi nga nila, kung malaki po yung pasahod, ibig sabihin po, mabigat din po ang trabaho. So dahil po sa pangangailangan natin at para po matupad yung mga pangarap natin sa buhay, so kakayanin po natin yon. Simulan na nga po natin kung ano nga ba ang mga proseso at kung ano nga ba yung mga step-by-step sa pag-apply. And disclaimer lang po guys, hindi po lahat ng agency is same po ng proseso. Pero at the end of the day po, iisa lang po ang goal po nila, which is makakaalis po tayo. Okay, ang isi-share ko po sa inyo is personal experience po doon sa pinag-applyan kong agency and magsa-start na po tayo. Una po sa lahat, bago po tayo pumunta sa mga agency, please make sure po muna na legit po or lehitimo po yung agency nila. Pwede po nating bisitahin yung website ng DMW, andun po yan lahat. I-type lang po natin yung pangalan ng mga agency, lalabas din po doon kung valid pa po yung license nila, kung hindi pa po sila paso or rehistrado, indicate din po doon yung mga address po nila at kung kailan po ang validity po ng kanilang license. Okay po, para po sa bandang huli wala po tayong pagsisisihan kasi sayang naman po yung pagod, paghihirap po natin, especially po yung pera dahil sa panahon po ngayon mahirap na po maghanap ng pera or big deal na po yung pera po sa ngayon. Okay po, so ang first step po na ginagawa po doon based po sa agency na pinag-applyan ko is pre-medical. Ano nga ba yung pre-medical? Check up po muna to make sure po na physically fit or physically healthy ka po para po ma-sure ni employer na ready for work ka na po. Okay po? And then, second step po nila is video presentation. Yun po yung VTR. So, meaning po nun, ibebenta mo po yung sarili mo. Like, ipapakilala mo po yung sarili mo po, kung ano po yung naging trabaho mo dito sa Pinas, if you're single, or if you're married, and then kung ano nga ba yung mga hobbies mo, kung ano nga ba yung mga kakayahan mo, no, para po matanggap ka po nila or para po maselect ka po nila as their employee. Yung next step po nun is principal interview or yung broker's interview. Kung doon po sa video presentation na isi-send po ng agency po doon sa Hong Kong, kung may employer na po kaagad na magsiselect po sa inyo is better. Pero kung wala po, don't you worry po kasi mayroon naman po tayong principal interview or yung tinatawag nilang broker's interview, and that is the third step.
Yung principal interview or broker's interview, makakausap po ninyo yung broker ng Hong Kong. So, itatanong po nila sa inyo based po doon sa pagpapakilala po ninyo sa sarili po ninyo. So, to make sure po na hindi nyo po kakaligtaan yung inyo, kung kailan po kayo nagsimula or kung kailan po kayo nagtapos ng inyong trabaho as a domestic helper dito sa Philippines kasi mahalaga po yan sa kanila. Mahalaga po talaga yung experience. Pero sa mga wala naman pong experience pero willing po na mag-apply, wala pong problema kasi gagawan po yan ng paraan ng agency. Pero depende po yan sa agency ha. Meron pong mga agency talaga na nagre-required ng in situ training. Or meron din pong nagre-required na dapat may experience ka po talaga. Pero marami din naman pong mga agency na tumatanggap naman po kahit walang experience. Ginagawan po nila ng paraan as long as kaya mo pong gawin yung trabaho. And then, after principal interview, mag-antay po kayo ng ilang days or weeks, depende po yan kung paano ka po ibenta ng broker ng Hong Kong sa mga employer. Next po niyan, pagka na-confirmed na po kayo, tatawagan po kayo ni agency dito ng Pinas para po sa order job signing. Okay po, pag nakapag-sign na po kayo ng job order, may assurance na po kayo na makakaalis. Pero, mamaya sasabihin ko po sa inyo bakit may pero. After ng job order signing, dyan na po papasok yung mga seminar and trainings. PDOS, OWWA, TESDA training. Yung PDOS po, one day seminar lang po yan. Yung TESDA training naman po is, depende po, usually po 3 to 5 days po yung training. Kasama na po yung assessment day po doon. And then yung OWWA training naman po, 3 days po yun. So, depende po yun sa availability na schedule ni OWWA. Pwede pong mauna si OWWA, or pwedeng si TESDA, or pwedeng si PDOS, kahit po alin po sa tatlo yung mauuna po dyan as long as matatapos, wala naman pong problema. Bahala na po si agency ang mag-schedule niyan po sa inyo. So, mag-aantay na lang po kayo ng mga schedule po ninyo. Sa OWWA training po, 3 days po yun. So, makinig po ng maigi. Wait lang po, maingay yung aking doggy. Okay, let's proceed. Sa OWWA training po, 3 days po yun. So, makinig po ng maigi. Especially po pagka medyo strict po yung ating lecturer, no? So, makinig po ng maigi kasi may daily exams po yan. So, itatakal po nila doon yung language, culture, and history. At saka many more pa. And then, after that, after the training, mag-aantay po kayo sa visa approval. Normally po noon is 4 to 6 weeks or 4 to 8 weeks or depende beyond that. Pero wala pong problema kasi aantayin na lang din naman natin yung visa. So, may assurance na po tayo na makakaalis po tayo. And then after that, pagka tinawagan na tayo ni agency dito sa Pinas na meron na po tayong visa at dumating na po yung kontrata natin, next step po doon is yung final medical. Yun po yung sinasabi ko kanina. May assurance po na makakaalis po tayo pagka nagkaroon po tayo ng job order signing. But, Sa final medical po, dapat po physically fit pa din po tayo or physically healthy pa rin po tayo. Kasi po marami pong ang case na during final medical ang daming nagkakapending. So, matatagalan po yun or worse, hindi tayo makakaalis. So, sayang naman. So, sa buong process or sa buong proseso po ng pag-a-apply natin, ingatan po natin yung sarili, alagaan natin, mahalin po natin yung sarili. Huwag po gaanong magpuyat or magpakapagod <clears throat> hanggat hindi pa po tayo nakakaalis. Okay po, alagaan at mahalin po ang ating sarili. After ng final medical po, mag-aantay na lang po kayo niyan for the ticket. I-update pa rin po kayo niyan ng agency kung kailan po kayo magre-report sa kanila. And a day before the flight po, may pregnancy test po yan. Kasi i-check po nun. Kaya sa mga married or may partner po dyan, be careful po. Please use proper protection po. Kasi hindi po ito hearsay. Totoo po itong nangyari. May mga case po na hindi po nakakaalis dahil nag-positive sa PT. Sayang naman po. Sayang naman ating pagod, hirap, pera. Tapos kung kailan na last step na tayo, tapos hindi pa tayo matutuloy. Sayang naman po. So, mag-ingat po tayo. Okay po? And then, i-orient naman po tayo niyan bago po tayo mag-flight. So, sa mga nagnanais po dyan, wag po mawala ng pag-asa. Tatagan lang po yung loob, maniwala sa taas na makakaalis po tayo. Yan po. God bless po and ingat.